Ano, binalik ko siya ulit. Guys, di ba tapos si Bluetti nandito. May tanong sila sa akin guys kung okay daw ba yung solar panel na 100 watts na nilagyan ko ng diode na bridge type. Kung pwede daw bang i-series ulit doon sa... Kung pwede ba daw siyang ipares pa ulit sa ibang mga solar panel. Like 100 watts siguro. So, binalik ko ulit sa taas, siniris ko ulit para pakita lang talaga na okay siya. Pasensya na guys at medyo hindi maganda pakiramdam ko ngayon. Tinamaan tayo sa pag... Dito kasi sa amin, di mo mawari kung anong panahon eh. Ngayon, ang lakas ng araw. Kahapon, grabeng ang lamig. Umabot pa nga lang 25 degrees dito eh. Maulan. So ngayon, ang lakas ng araw. So tinamaan yata tayo na ano. Tapos, yung sinus ko pa, masakit dito sa loob. So, mahirap kumain, mahirap ngumanga. So, pasensya lang kung ganito yung boses ko. Parang naglalamya ako, tinatamlay, parang gusto ng... Okay, so yun ang tanong nila sa akin. So ngayon nakalagay, okay naman yung araw, medyo kukulimlim. Tapos biglang malakas yung araw na talagang napakatindi. Masakit sa balat. So ngayon, binalik ko siya ulit. Ayan, binalik ko ulit sa taas. Kasi nga napansin ko noon, ang alam ko kasing sumira sa solar panel at sa kanyang diode, yung 200 watts kasi apat yung diode niya. Yung 100 watts, dalawa lang. So, siguro, parang yung tulay na mababa lang yung capacity, dinaanan na malaki, so nalaspag. So, parang ganon. Yung 200 watts, yung bypass diode niya, apat. Tapos itong 100 watts, dalawa lang. Ibon yun, ha? So, yun ang alam kong nangyari, kaya nagkaroon ng konting mga sunog-sunog siya, tapos humina yung capacity ng solar panel. So, ngayon, nakaka-harvest ako ng solar, kung minsan umaabot ng 600 watts. So, ang aking lim, ayun, umaabot na naman, tumataas na naman ng 400 watts. Maabot siya ng 600, yung pinakamalakas na araw niya. 18 ampere, tataas siya hanggang 30 ampere. Nakalimit lang kasi ako ng hanggang 30 ampere. Nawala yung monitor natin. Hanggang 30 ampere lang ako kasi ayaw ko masira. So dito, ramdam mo talaga ng init ng wire.
Ayan. So kung mararamdaman kong gano'n na talagang umabot pa nga ng 50 ampere eh. So yung wire talaga mainit. So pag gano'n kalakas yung ating charging current, hindi tatagal yung ating battery. So mas maganda, slow. Slow lang siya. Tingnan natin kung may kuryente. Meron. Meron kuryente. Meron kuryente, baba na lang natin. So, okay, so i-check natin yung laman ng battery. Dito makikita eh. Ayan. Tingnan natin mamaya yung solar panel sa taas. Dinagdag ko na. Napansin ko kasi noon na bakit parang napakahinang mag-harvest. Yun pala, sunog na yung bypass ng isa. So, pag hindi nagpo-produce yung isa, ayun na, nagkakaroon ng loss. Ayan. So, kanina umaga nasa 60% yan kasi nga magdamag na walang kuryente. Eh, ilang araw na kaming maulan dito. Grabe. <laughs> Ang sipag umulan dito sa amin. Paglabas mo naman dyan sa bandang Casiguran, lagpas dyan, papunta na doon sa Baler. Grabe ang tirik ng araw dyan. So dito, umabot na ng 90%. So sa tingin ko mga alas 2 yan, puno na yan. Okay. So ito guys ay nakakonect dito sa battery ni Orient Power. Yan. So sa tingin ko, ay yan, umabot na ng 30 ampere. Ayan, umabot na ng 30 ampere. So hindi lang sila magkatugma kasi nga iba yung nga sabi ko, this inverter is not recommend. Iba yung reading nito, iba yung reading dito sa mismong battery. Okay, so ganun. Ayos naman kahit pa paano, nakakalibre din ng kuryente kahit may grid, pinapatay ko. So ayan, ginagamit ko guys, dinagdag ko na yung solar kasi siya pa yung ma-harvest niya eh. Kahit sabihin natin 100 watts, sulitin mo lang sa bypass kahit pa paano pag medyo makulimlim, nagkaroon ng shading. Kasi kung minsan, yung shading may mangga dito. So kung minsan natatabingan siya. Tapos yung nyug doon sa ano, banda ron. So kung minsan natatabingan, nagkakaroon ng shading. So ganun siguro, kaya nasira yung ano niya. Pero kahit pa paano, nagha-harvest pa, wala pa kasi akong pambili. Okay, so ganun.
In the future siguro ay magbi-build tayo ng DIY na battery. So, yun ang isang kailangan ni Juan de la Salle. Battery talaga. Marami pa, marami. DIY ng battery, DIY, DIY, DIY ng battery, <laughs> magdi-DIY ng solar panel. Solar panel, ang kailangan ko pa siguro mga apat pa. Apat pa ng set na 200 watts. So, yun ang ano, marami pa. Oh, maabot na ng 36, oh. Grabe. 36 ampere. So, <laughs> malamang nabago ko to siguro yung kanyang setting. Ah, maabot na ng ano, 500. Maabot ng 600 yan. Malamang siguro ay malakas ang power loss sa line, sa kuryente na ginamit ko sa wire. Kasi nga THHN yung ginamit ko. Ang mahal kasi ng DC wire. Ano, umabot ng 500. Abot ng 33 ampere. So, mamaya puno na yan. Oo. Off na naman ang overnight. Grabing init na ano ko. So, ganun pala ang sinus. Ang sakit. Ang sakit dito. Pinahilot ko kagabi, kaya lang talaga. Ay, sakit. Ang sakit. Parang lalagnatin ka. Masakit lahat ng mga idadamay niya kasi nga lalagnatin ka. Umabot na ng 30 ampere. So kahit papaano, tumutulak yung 100 watts. Itong gusto ko sa hagdan na to eh. Retractable. Ayan oh. Binalik ko siya ulit. Guys, di ba tapos si Bluetti nandito. Okay. Ayos. Apat na 200 watts na bifacial. So sa tingin ko 150 lang yan kasi bifacial baka 50 watts sa ilalim. Nonsense <laughs> nga no, makukuha mong wattage sa ilalim. Kahit sabihin mong nakataas yan, kulang pa rin yung marireceive niya or ma-harvest niya sa ilalim. Ayan. Dapat na lang sana sinulit na 200 watts. Okay, so yung nandoon, yung Bosca doon, sa dulo doon, yeah, ay legit na 200 watts. Malaki siya. Malakas. 100 watts. Kita nyo, ang laki oh. Tapos yung 200 watts si Jinko, okay naman siya kahit pa paano, okay naman. Lakas mag-produce. So kahit pa paano, nalilibre kami. Grabe, sakit sa ano, sakit sa balat. Araw niya.
Tapos ganito pa. So yun guys, nagtanong kung pwede. Ayan, pwede. So siya pa yung ma-harvest niya. Baka sabihin ng iba kasi, maliit. So kahit nga 200 watts or 500 watts, nagsimula naman sa maliit yan eh. Kaya lang siya lumakas, lumakas ng lumakas kasi nga in a group. So ganun lang naman yan. Mag-produce man siya or hindi, okay lang kasi nga meron naman siyang bypass. Kung ayaw niyang produce, di wag. Mag-bypass na lang yung kuryente. Ang bias diode nga nito guys ni Bluetti 200 watts solar panel ay iisa lang na 6A10. Ang init oh. Babaguhin ko na lang yung setting kasi masyadong napupwersa. Ang gamit ko ng wire ay number 2. Number 2 ba to? Number 4? Oh, number 4 pala. Akala ko number 2. Kasi pag number 2 to, doble yung size. Next na susubukan ko siguro, itatry ko si Bluetti na 200 watts kung pwede kay EcoFlow River 3 UPS. Sana pwede siya. Oops, aha, naano na naman siya ng interfere sa output ni PowMr. Yun ang downside ang ayaw ko dito. Mapapansin nyo, walang nagcha-charge dito. Huwag lang mag-charge ng cellphone. So ito siguro susubukan ko. So ngayon, naka-plug si Bluetti sa power station niya na Bluetti. Okay.